Kuya Libby, ah, ulit, ulit. <laughs>
Wala maisip ka dito.
Hi, ako si David ng D M V Moto.
Ah, Mark Joseph Dunghit.
Joshua Parolan.
Minsan may mga pagkakataong mapapatanong ka talaga kung bakit. Bakit niya ako iniwan? Bakit asul ang langit? Bakit basa ang tubig? Uy, may Mio. Ang daming Mio. Bakit ang daming Mio? Bakit nga ba? Ano nga bang meron sa Mio? Bakit pinipili ito ng marami sa mga kababayan natin? Tara, alamin natin dito sa video na to. Ayun, may Mio. Ayun din, sa kabila, may Mio din. Kasabay niya. Ayun, may Mio, naka-violet. Sa likod ng nagbabike. Ito, Mio M three, Mio na Sporty, Mio, Mio, another Mio, Mio Amore ba yan? If I'm not mistaken. Mio M three, diba? Pang-grab. Mio na orange, Mio Sporty again, Mio M three, Mio Sporty, Soul I one two five. Ang daming Mio. Mio Gear, no? Ano to? Um, Mio Nation. <laughs> Mio Nation na itong Pilipinas. Ang daming Mio. Shout out din pala sa misis ko, uh, for fully supporting me dito sa ating pagmamoto vlog, no? I can never do it without you, without your support. So thank you so much. I love you. Supported tayo ni Missus sa pag ano natin, pag, uh, momotor tsaka pag momoto vlog. Eh, napakalaking bagay, no? Sa, lalo na sa akin na nandiyan yung support niya. Siyempre, I assure her na, uh, I always ride safe, follow traffic rules to the best of my ability. Siyempre, sa mga bili-bili ng kung ano-anong abugot at kung ano-anong accessories, medyo hindi niya supported lahat. <laughs> Uh, hindi tayo pwede mag-shopping spree ng mga pangmotor natin, ng mga pyesa, no? Kasi nga naman, hindi naman sobrang daming pera natin, no? Saka hindi naman Barya lang para sa atin yung ano, yung mga pyesa na ito. For some, sigurado, uh, baliwala lang sa kanila yung pyesa. Pero for us, that's not the case. Kaya we are always trying to be wise with our purchase. Um, make sure uh, approved ni Missus yung mga bibilhin.
I'm not mad. I'm just disappointed.
Uh, kasi if not, ako, mahaba-habang paliwanagan. Bukod sa Mio, ang dami rin Click one two five, Click one fifty, uh, and even Click one sixty. Pero, I personally haven't seen one in person, no? Sinabi ko nga sa friend ko na si Steve na naka Honda Click one sixty. Uh, hindi pa ako nakakita sa daan ng one sixty. Uh, puro one fifty lang. Uh, nakita ko lang sa YouTube, sa Facebook, yung mga one sixty na unit. Pero in person, hindi pa ako nakakakita. Sabi niya, marami naman daw sa daan na. Uh, siguro pag lumabas tayo ng rush hour, makakita, makakakita tayo niya, no? Pero sa mga oras ng labas ko, no, kahit weekend, wala akong natachempuan na Honda Click na one sixty. Shoutout pala sa'yo, bro Steve. Uh, review ko yung Honda Click mo uh, soon, uh, if uh, pwede ka, no? So ngayon, I am contemplating kung saan ba tayo pupunta, sa, sa U P ba or sa Parks and Wildlife. Uh, but I guess sa U P na lang, no? Tapos ikot din tayo Teachers Village. Baka matsambahan natin si uh, Papi Ramon. Alam niyo naman, uh, big fan tayo niya ni Papi Ramon Bautista, Mister J D M number one. Gustong gusto natin yung style niya sa filmmaking at yung style niya sa pagbablog, no? More on sasakyan siya, may mga motor din siya na review and vlogs. Pero more on sasakyan siya, Ramon Bautista, veterano na yan sa larangan ng uh, filmmaking, hosting, hindi lang yon, pati sa ano, pati sa vlogging na rin ngayon kasi ilang taon na siya nagba-vlog eh. Simula akong panoorin yung mga vlog niya two thousand nineteen, tapos yun, I'm sure na every single video na in-upload niya, napanood ko na. Tapos mahilig siya mag-shoot dito sa U P. U P Diliman. Kasi taga dito lang siya sa ano eh, uh, Teachers Village. I'm not sure where exactly, no, kung saan siya dito, pero dito siya kasi nakikita ko yung ano niya eh. Pag nagmamotor siya tsaka nagsasasakyan. Dito lagi yung madalas yung starting point niya.
Yamaha Mio. Hindi maipagkakaila na established na yung pangalan na yan dito sa bansa natin. Sa dinami-dami ng motor sa market ngayon, bakit nga ba di nawawala sa top ten list ang pangalan na to? Sa listahang nilabas ng Top Gear P H ng top selling automatic scooters mula January to June two thousand twenty-two, kasama na naman ang Mio.
Mio Aerox S at Mio i one two five S. Eh, eh bakit nga ba Mio? Sasabihin ko sa inyo yung palagay ko kung bakit pinipili sa atin tong Mio. Magtatanong din ako sa mga kaibigan kong naka-Mio, kay Joseph at kay Joshua.
Ah, Mark Joseph Dunghit, thirty-two years old, gumagamit ng M three, Mio three.
Joshua Parolan, twenty-one years old. Mio Sporty twenty eleven model.
Etong motor ko, Mio Soul i one two five S. At ito naman yung personal na opinion ko kung bakit patok talaga ang Mio dito sa atin, based on my own experience. Reliability. Four years na sa akin tong Mio ko. Wala pa namang major na problem. Kahit kailan, hindi pa ako neto tinirik sa daan o inaberya. Umulan man o umaraw. Siyempre, tamang change oil at gear oil lang. After four years nga bago ko napalitan yung belt eh. Kapag ito ang dala ko, meron akong inner confidence na makakarating ako sa pupuntahan ko.
Libi, eh, ulit, ulit. <laughs> Si M three, kung maasahan, sobra. Kasi ako, purpose ko talaga siya pantrabaho. Ah, sulit, magaan.
Okay naman siya. Di naman ako napapaya kahit saan. Mga overtake, di rin siya sirain. Okay na okay para sa akin. Tirik lang niya, nabunot lang yung carb, maluwag. Ayun lang, doon na lang ako na tirik isang beses. Makina, okay na okay.
Comfort. Automatic, kaya gas at preno lang ang aasikasuhin mo while driving. Mas makaka-focus ka sa daan. Hindi mo na rin kailangang magdala palagi ng bag kasi meron tong compartment at gulay board. At kung kulang pa yun sa'yo, pwede ka rin naman maglagay ng box sa likod. Pati si O B R, wala namang reklamo nung umaangkas pa siya sa akin. Buntis kasi ngayon kaya solo rider muna.
Para sa akin, okay naman. Di naman ako nangangawit, kahit malayo biyahe. Okay na okay. Itong motor na ito, nadala ko na siya ng Batangas, Nueva Ecija. Ayun pa lang naman, wala pa masyadong biyahe.
Comfort of riding kasi mababa lang naman ako kaya ito pinili ko. Saktong-sakto kasi tiptoe mo siya. Kaya kung kahit na mahinto ka, walang problema. Abot na abot mo.
Customizing and modification. Halos lahat ng motoshop may abubot na available para sa Mio mo. Kahit simpleng palit side mirror or hardcore na modification ng trip mo, may motoshop dyan sigurado para sa'yo.
Napakarami ng shop ngayon. Tapos karamihan puro Mio, karamihan puro mga scooter, kaya basic na lang maghanap ng pyesa.
Modification natin, meron akong mags, nagpalit ako, ayun ang unang ginagawa, palit ka ng gulong kasi stock madulas. Tapos mga purpose na lang, ilaw, cellphone, holder, tapos yung mga ilaw-ilaw na lang, kailangan kasi maliwanag lalo na pag gabi. Malalaki na yan. Sige, pag ano, malubak, kailangan hindi mabugbog.
Unang-una ka, pinalitan natin ng Mio one. Dati siyang Mio Sporty, pinalitan natin ng Mio one. Levers, front shock, light and front shock. Tapos ito, mags, disc, ano pa ba?
Disc brake, pinalitan mo na rin
Mm, disc brake, okay na din. Tapos dito sa pipe, yung pipe natin, pinalitan natin ng J B T.
J B T.
Tapos, ayun lang.
Yung mags mo, R C B ba yan?
Mm, R B eight. Tsaka crankcase sa kabila. Pinalitan din natin yung crankcase ng pang Novo ko. Novo.
Oh, butla siya, no?
Hmm. Ngayon pa lang naman na modified sa kanya.
Price friendly. Ngayong two thousand twenty-two, ang price range ng Mio ay seventy-two thousand two hundred up to one hundred thirty-five thousand seven hundred. With seven motorcycles sa lineup, from Mio Sporty to Mio Aerox, meron namang financing option pag trip mo. Kahit yung maintenance at gas consumption nito, tipid talaga. Basta stock lang. Nung dinidaily ko pa tong Soul I ko, kasya na yung fifty pesos papunta pa uwi from Bulacan to Q C. Hanep, di ba?
Nice.
Sa maintenance naman, mura lang. Brake pads lang, change oil, mga gulong. Ngayon lang madalas napapalitan sa kanya. Pero sa makina, okay naman, wala naman.
Community. Magmula sa mga kakilala mo sa inyo na naka-Mio din, hanggang sa sandamakmak na Facebook groups, di ka mauubusan ng naka-Mio rin. Kung long ride man o tamang breakfast ride lang ang trip mo, sigurado may grupo kang pwedeng samahan. Itong si Joseph at si Joshua, dalawa lang to sa napakarami kong kilala na naka-Mio rin. Sigurado kung nagmomotor ka, may kakilala ka ring naka-Mio. Dito sa Mio, siguradong panalo ka sa reliability, sa comfort, sa option mo, sa pagka-customize, sa sulit na presyo, at sa community. Oo, alam ko maraming motor dyan na mas mabilis, mas maporma sa opinion mo, mas ganito, mas ganyan. Eh kahit ano pa yan. Para sa akin, Mio number one. Pero kahit hindi Mio yung motor mo, basta alagaan at mahalin mo, siguradong tatagal yan. Saka hindi naman sukatan ng pagkatao mo kung anong motor mo eh. Basta kontento ako kung anong meron ka, doon ka magiging masaya.
Hindi rin tayo dapat mainggit at maghangad ng sobra-sobra para sa security natin. Sabi nga sa Hebrews thirteen five, keep your life free from love of money and be content with what you have. For He has said, I will never leave you nor forsake you. Kung nagustuhan mo tong video na to, hit like and press mo na din yung bell icon para ma-notify ka sa mga susunod pa nating vlogs. Hanggang sa muli, this is D M V Moto nagsasabing magpaalam muna sa asawa para di tayo mawarla. Eto guys, life hack. Pag magra-ride kayo, no? Make sure magdala naman kayo ng pasalubong sa asawa nyo pauwi para ganahan tayong payagan. Alright.